Ano pang laban natin dito?
Ah, marami yan.
Marami pang laban talaga, pandira sa ano, pangmalakasan.
Pangmalakasan.
Invicta, magkano itong Invicta natin mga boss Dodong?
Ah, ito. Tatlong libo lang.
Tatlong libo lang. Negotiable. Ay, kita machine mga guys, oh.
Oo. Ikwerdas yan. Tuwing apat na araw, pwede mong kwerdasan yan.
Yan. Oh.
Oo. Pero Swiss machine yan.
Swiss machine. Isang libo lang. Magkano?
Tatlong libo.
<laughs> Tatlong libo.
Brand new pa yan, oo.
<laughs> Brand new daw ha. Brand new sabi ni Boss Dodong. Ah. Yan, maganda nun to. Tatlong libo. Negotiable pa naman tatlong libo mga. Ah, Swiss machine to ha.
Ah, ayan, Bulgari.
Yan. Mapapakita natin ng Bog working flow no.
Working chrono yan, Bulgari.
Magkano naman to?
Ah, yan. Mura lang yan, one five.
one thousand five hundred lang daw to mga.
Oh, Bulgari.
Good morning mga guys. So nandito naman tayo kay ano, Boss Dodong. So update about ng mga mga singgod ng mga, mga relo ni Boss Dodong Bohol. Shout out kay Boss Dodong Bohol. Ah.
Suportahan natin si Tommy Vlog.
Tony Tommy Vlog. <laughs> Tommy. Uh, shout out po. Good morning po sa from Bohol no, si Boss Dodong.
At saka mga kababayan ko dyan sa Bohol.
So update mm, yan. Sa mga Bohol, yan huwag natin kalimutan.
Sa Ubay Bohol. Shout out dyan. Sana nasa mabuting kalagayan kayo lahat dyan.
Boss, ano ma Oh. Ikaw boss, ano masasabi mo doon sa pangalan ko kay <laughs> Boss Dodong? I-correct siya mga boss.
Tony Vlog.
Tony Vlog.
Subscribe natin.
Tony Vlog. Yan, sa mga ano natin, shout out mga kapwa natin, kablog, team namin. O, nandito tayo sa mga relo ni Boss Dodong. Dong, ano pang laban natin dito?
Ah, marami yan.
Marami pang laban talaga. Ito po, dito na tayo sa ano, pangmalakasan.
Oo, yan. Pangmalakasan.
Invicta, magkano itong Invicta natin mga Boss Dodong?
Ah, ito. Tatlong libo lang.
Tatlong libo lang. Negotiable. Ay, kita machine mga guys, oh.
Oo. Ikwerdas yan. Tuwing apat na araw, pwede mong kwerdasan yan.
Yan. Oh.
Oo. Pero Swiss machine yan.
Swiss machine. Isang libo lang. Magkano?
Tatlong libo.
<laughs> Tatlong libo.
Brand new pa yan, oo.
<laughs> Brand new daw ha. Brand new sabi ni Boss Dodong. Ah. Yan, maganda nun to. Tatlong libo. Negotiable pa naman tatlong libo mga. Ah, Swiss machine to ha.
Ah.
Yan, ito. Ayun sa mga boss. Yan, mayroon naman tayo rito. So yan, mapapakita natin ng Bog working flow no.
Ayan, Bulgari. Working chrono yan, Bulgari.
Magkano naman to?
Ah, yan. Mura lang yan, one five.
one thousand five hundred lang daw to mga guys.
Oh, Bulgari yan. Kahit ipaligo niya yan kasi nakatornilyo lahat yung ano.
Bulgari. Nakatornilyo siya no.
Bago mo matanggal ito, kailangan kalasin mo lahat ng tornilyo yan.
Kailangan may tornilyo, kalasin mo muna siya.
Kaya sip na sip yan, kahit basahin yan.
Ayan. Working chrono. Yan, yung mga ito. So, isang libo lang.
Hindi, one five.
one five. <laughs> Puro talo no. Puro logi yung mga banggit ni Tony Vlog ah.
Halo, oo.
Yan, one five lang daw. Na joke lang. Siyempre naman tayo. Yung comedy natin si Tony Vlog yan. Yan. Oh, ito naman boss, magkano naman to? Uy.
Disneyland, Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Yun ganda ah.
Ceramic dial yan, ceramic.
Oo.
Isang libo.
Ah, isang libo.
<laughs> Nagtugma rin.
Japan yan, no?
Oh, Japan, isang libo. Yan, isang libo ito mga guys. Ha? So, naghanap ko sa mga segunda mano mga relo dito lang kay Boss Dodong.
Ah.
Yan. Nakakamura mo, makakamura sa mga presyohan ikumpara natin sa marketan.
Pangmasa lang tayo, ha?
Pangmasa ang presyohan.
Pangmasa lang.
Yung mayroon tayo nung ano rito.
Hindi tayo pangmayaman, pangmasa lang.
Hmm. May Invicta tayo na ano to mga guys. So magkano sa Invicta natin katulad nito?
Ah, eto. Umiilaw yan sa gabi, ha.
Oo, oo nga, umiilaw siya no.
Invicta yan, divers.
Invicta. Oh.
Umiikot yung rim niya, no.
Umiikot, umiikot, oh.
Kahit sa dilim ka, makikita oras kasi may radio light.
Ayan. Nakikita oras kasi may ilaw, no?
Oh, pati ito dito.
O, uma, umaninag siya.
Original lahat, walang ano.
Ayan, mga original. Uh, so magkano naman to ngayon, boss?
Ah, pangmasa lang yan.
Masad, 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 masad. Pangmasa.
Ah, two five.
So magkano naman to? two thousand five hundred. Negotiable pa naman, two thousand five hundred yan.
Gulabol pa, oh.
Negotiable. Negotiable pa. Lahat ng orange to, negotiable lang.
Oo, para
Yan. Wala naman magandang bandali ng kausap si Boss Dodong eh.
oo.
At pag umangat siya, bagsak tayo. <laughs> Bagsak tayo siya lang lalaman. Eh, buti kung sasabi tayo, lalambitin tayo para hindi tayo nalaglag.
Ah, businessman eh.
O, di ba? Yung sinasabi ni Tony yung vlog ha, sinasabi ko, namamahagi yan ting merienda. Joke lang. Ayan boss, magkano naman to?
Ah, ito, maganda rin to, ha.
Maganda rin yan. Lahat naman maganda talaga mga relo natin boss eh.
Oo.
Hindi naman hindi maganda eh. Ayan. Yan yun no. Ayan mga isa, maganda talaga ito mga relo natin dito sa mga segunda mano ito mga relo natin. So pangmasang presyuhan to mga guys. Kung hindi pa pag kung hindi pa kayo napag-avail dito sa mga relo ni Boss Dodong, pumunta na kayo dito sa Burautan, sa Carmen Planas, sa may Divisoria lang ito mga guys.
Pangmasa lang.
So la, ito magkano naman to?
Ayan, one five yan.
Ay one thousand five hundred, negotiable na again, no, no? Lahat naman tayo original din.
Original din yan.
Lahat naman lahat naman original din din to, no? Um, yan, ito mayroon tayo naman dito Michael Kors.
Oh.
So Michael Kors, magkano naman to?
Ah, ito, one three yan.
Ha?
one three.
one one three.
Stainless lahat.
So may ano siya, gold plated na no?
Cotton pa yan, cotton.
Sa bracelet natin, one three yan, one three. Negotiable pa ng one three, no. Yan, mayroon naman tayo ng ito, mayroon tayo dito ba guys, oh. Malaglag pa natin to, no. To mayroon, anong relo to, boss? Ah, Fossil, malabo na talaga.
Fossil blue.
Ah, Fossil. So magkano na ba naman nito, boss?
Ayan, Swiss machine yan.
Swiss machine. So, yan, Fossil. Yan. So magkano naman to?
one two.
one thousand two hundred. Yan, one thousand two hundred mga guys. Okay, pili-pili lang po kayo. So medyo naman natin itong dampot lang siguro. Hindi maisa-isa na siguro sa dami nito mga stock ni Boss Dodong dito ngayon, ha. Itong Omega, magkano ang Omega natin ngayon?
Alin, ayan, one five din yan.
one thousand five hundred lang itong Omega to mga guys, ha.
Stainless lahat yan, no?
Stainless lahat. Yo, yan, uh, stainless din to mga guys, ha. Yan.
Ayan, so naghahanap ng mga relo na segunda mano. Wala nang ibang hanapin mo. Dito lang kay Boss Dodong. Dito sa Carmen Planas. So may black ano tayo.
Ito, paliwanag ko sa iyo, ha.
Ayan, paliwanag.
Ito, Seconds. Patay, di ba? Kahit patay yan, gumagana pa rin yan. Umaandar pa rin yan.
So mayroon tayong ano dito, Michael Kors na black dial, lahat lahat ng black dial.
Kung gusto mong paandarin ulit, pindutin mo siya. Working chrono kasi yan eh.
Ah, uh, ang tawag black dial lahat, no?
Sabihin natin one five. Bibili ka pa ng O S.
Omega yan.
So ito, boss.
sixty-four gig pa lang.
Miyota machine yan.
O ba, wala, baka naman may
Hoy, one thousand three hundred po ang presyo po dito.
Ayan, one three din.
Op, dadaan mo na sandali. Konting abala, stand up.
Oh, alis!
Okay, continue lang po tayo dito sa mga about ng mga relo ni Boss Dodong dito sa mga
Ito,
Yung ano ko dyan,
uh, segunda mano, sa bira tayo rito.
seven years. Ito lang bibilihan mo, yung
Yung mga katulad nito ng mga ano, ito.
dala ko yun, violet, tsaka ganyan.
military yan eh. Oh.
Ito.
Sinabihan kasi ako ng misis ko, babasagin na raw eh.
Ito, yung pinaka ano niya.
Di ako na bumabasag.
So ito mga boss, magkano naman to?
Alin?
Eh, alam ko naman sa lahat, anong bato, gaganunin oh.
Ayan mo. one two lang yan.
one thousand two hundred din na ginto mga isa.
Tatlo yun.
Doon doon to mga original din to ha.
Original din yan, ha. Casio, oh.
Kaya mga sa Casio po mga guys.
Working chrono rin yan.
Yan, one two.
Kasi yun eh, Ocho ko nga sana yung ano eh.
Yan mga relo ni ano do, no? Yan.
Kasi nagkano rin ang O S kasi niya.
Oh, pili-pili lang po kayo.
Ha?
O S
So mayroon tayo rito, dampot na lang tayo dito, no.
Na ano?
Kung ano,
Ayan, mayroon tayong A D Ps. Magkano?
Wala na doon.
kasi ganun naglalaro yan, siyete.
Magkano to? Uy, umambo na.
Generic.
Ayan, isang libo yan.
isang libo. Yan, isang libo lang to mga isa. Ayan, isang, tag isang libo lang to.
Ito, may games ka na ito na iba yung memory ko eh.
Kano yung aso mo?
Ano ba to, O S ba to mga to?
Ha?
Oh, pero lahat yan, pinormat ko na kasi pang cellphone na. Nag-ano ako, nagpalit ako ng mga memory.
Ito, Michael Kors na gold plated, magkano?
So,
Ah, eight hundred yan.
eight
pinag-cellphone ko din yan para yung
Original din yan.
hundred lang to mga.
iba kasi pinormat ko na sa cellphone.
Original eight hundred lang gold plated na
Wala na to mga laro.
Na tayo na
uh, Michael Kors, no?
Ah, ganun.
Yan.
Ay, hindi pa nakaano.
Ito, sais.
So, mayroon tayong Fossil.
Ay, hindi. Palit ka na lang kay ano. Hindi naman yung lalatag na lang.
Kompleto yan. Wala ka na na itong ano, extra laro yung ganito.
Fossil. Sa Fossil natin mga guys.
Talagang pag bumili ako ng ano, isang memory, sakto agad sa unit.
Yan, mayroon tayo rin.
Eh, two five six yun.
Tinitignan.
Ay, na pinakamataas na two five six. Eh, three pa na two five six. Tapos ito, one.
Ito boss, magkano?
eight hundred.
Uy, eight hundred oh.
Japan lang yan, pare.
Japan, eight hundred.
Kasi tayo sa plus. Parang ganyan din Kasi singko ko din na ano eh.
So, mayroon tayong ito. Casio. Nadampot na ba natin to? Itong Casio, magkano to?
Ah. Ah, ito, eight hundred pa rin.
eight hundred lang din na mga guys.
Pagka may O S ka na lang.
eight hundred lang Casio natin. Yun. So, dami natin mga pwede na mapagpipilian dito sa mga relo ni Boss Dodong, no?
Pagka nag-ano ako ng ganyan. Uh, Nasa kasi sa akin, ngayon lang ililipat.
So, hindi naman siguro halos natin mapwede natin madampot.
Kasi yung Gcash ko rin yan. Nasa Gcash yung pera. Pwede na yung sa tayo.
So, pambambahay natin, magkano?
Conforme.
Pero may board talaga ako niyan.
Conforme daw. Halo-halo lang din po.
Ah,
Ay,
Mga
halo-halo yan.
isa na lang pala.
presyohan.
Ito,
Kasi yung pagbasag ko ng isa, yung mga pindutan sa likod, natanggal na
Yan. Yan, pambabae, magkano yan? Ha? eight hundred.
oh, six hundred.
kasi yung ano, R one, R two.
six hundred.
seven hundred.
seven hundred.
isang libo.
isang libo.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
five hundred.
five hundred.
seven hundred.
seven hundred mga guys ha.
Uwi na kasi ako eh.
So ipapakita na lang natin si Boss Dodong para
Alam mo naman din po ako dyan.
Mga original yan ha.
tuloy-tuloy. Mga original, para tuloy-tuloy tayo ng ano. O, so magkano mga liit niyan boss? Magkano?
Ito, seven hundred. Fossil yan.
seven hundred. Fossil.
Ito, six hundred.
six hundred.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
Yun, eight hundred yung mga guys ha.
Ito, automatic na Tag Heuer.
Automatic. Tabuer.
Oh, ayan oh.
Ayan, automatic.
Tag Heuer, isang libo.
Tabuer. isang libo. Yan, tuloy na.
Ito, eight hundred.
eight hundred.
Casio.
Casio.
Pati, asa na?
Yan, magkano boss? Magkano naman yan?
Ito.
Pagka meron ka.
Yan.
Puma ba yan?
Puma. Eh, magkano yan?
Pagka nilagyan ko lang ng O S ko, mabibenta ko din ng one
Ay, isang libo.
Bracelet lang yan.
five sa
Bracelet ng kulang, isang libo lang yun, no?
Oh, ito, seven hundred.
Puma. seven hundred.
Ito,
Hindi mo ba tinesting?
Yan.
eight hundred.
Ano? Uh, London? Hong Kong.
Hindi, ano to?
Ano yan?
Ah, uh, Fossil.
Ay. Fossil. Ang ganda, ha? Mapa, no?
Ah, uh, hindi. Hong Kong yan ang ano niya.
Hong Kong na, ano?
Ay, yung syudad yan ng Hong Kong.
Oh, siyudad ng Hong Kong. Okay.
May ano,
Kaya magkano? Isang libo. Oh, yan.
eight hundred, eight hundred,
Ah, eight hundred tapos yan.
Yan, tas
eight hundred, eight hundred,
eight hundred.
Bawas ako fifty.
Okay.
seven hundred,
Pambili ko na ng vape.
seven hundred.
seven hundred,
Sunog na vape ko eh.
seven hundred.
seven hundred to hanggang
seven
Ano pare, Gcash
dito.
hundred yan.
ka?
Tatlo, apat. seven hundred.
zero nine three six nine.
Ito, seven hundred.
Para sa
seven hundred din.
Ito, eight hundred.
susunod, pag ako bibili sa'yo,
eight hundred lang.
Ito,
Yan.
tatawag na ako.
Yan.
eight hundred yan.
Uh, yung Citizen, magkano gold plated?
Nagkala ko, makukusunod mo, swap sa ano eh.
Ito, seven hundred.
Pero bagay, meron pa ako eh. Pwede naman kung ano,
seven hundred.
five hundred.
magkano ba ad mo dyan?
five hundred.
Saan ba?
Ito, walang scrap eh.
Ha?
Uh, strap, wala.
Yan, sa Mandaue.
Diver.
Swap sa ganun.
Divers.
Ad swap na lang. Magiging ano eh, parehas eh.
Magkano na lang yan?
Ay, isang libo na lang.
Magkano?
isang libo na lang. Ito malaki.
Bahala na sila mag-scrap yan.
Pag, pag wala na isa ko.
Babae.
O, sige.
Ito, ano to?
<laughs> Magkano ba benta mo dun sa isa mo?
Kenneth Cole.
Eto? Oo. two five six, three five.
Kenneth Gold, magkano?
seven hundred.
seven hundred.
May bracelet ka na, may relo ka pa.
Pag nakakuha na yan, pag-isipan ko to sa'yo.
Oh, may bracelet, may relo ka pa. So dito tayo sa mga ano,
Kasi,
G-Shock.
G-Shock,
minsan nakakatamad na maglaro sa mga ano.
Caterpillar.
Caterpillar.
Kaya nga bumili din ako ng Anbernic. Mag kahit marami
Ano, diesel,
Ah,
akong
diesel pala.
diesel.
mga video games. Kasi minsan
Magkano yan, boss?
Isang
Ang laki rin, no?
may usapin kasi,
libo lang.
Isang libo, parang
paiba-iba kasi ng
Oo, oh, ano yan, stainless
ano, Invicta rin, no?
Hindi, masarap din naman
lahat yan.
Stainless, no?
kasi yung nostalgia.
Yan.
Pero syempre, pagka nasa labas ako,
Oh, yan. So, yung mga guys, tuloy-tuloy.
Ito,
Ano?
yun nandun na lahat.
B B G,
Oh, magkano?
Well, hindi na ako magdadala ng bala, hindi na
seven hundred.
seven hundred.
ako mag-ano. Ay, hindi ka tuloy ng
Ito, mga original to ha.
Mga quartz, no? Mga original na, anong relo yan, boss?
Problema lang sa Anbernic, parang
G-Shock lahat.
G-Shock lahat.
time bomb eh.
Lahat, gumagana lahat yan.
Pagdating ng ilang buwan, magko-corrupt yung memory card eh.
Gumagana lahat.
Ano to, ah, ito, one two,
Kapag ka generic. Oh, pero pagka branded,
one, two,
one three,
hindi oh. Kaya nga yung Anbernic ko dun, in,
one, three, one,
one two,
inano ko,
two, one, three,
one three, one five,
nilipat ko lahat ng ano.
one, five G-Shock din.
one two.
one, two, one, five,
Ito, one five, eight hundred,
eight hundred,
Tres no?
eight hundred, eight hundred.
eight hundred. Okay, so yan mga guys ha, dito sa mga relo ni Segunda Mano na relo ni original Segunda Mano mga relo ni Boss Dodong, no?
Mga original to. Ah,
Dito lang sa matatagpuan natin sa Carmen Planas sa may Burautan, no?
Pag may mga nasabay sa aking Anbernic yung mga nagpapas sa akin.
O, shout out ulit sa natin matatagpuan.
ah, ay, puntahan lang niyo ko sa Carmen Planas, dito sa Divisoria.
Ah, sige, sige. Thank you, thank you.
Dito sa subdivision sa mga about ng mga segunda mano mga relo ni Boss Dodong.
Ah,
Ayan.
Okay, salamat, salamat.
Ah, shout out dyan sa mga kababayan ko sa Bohol, ha.
Oh, shout out na from Bohol.
Lalo mga igsuong ko, mga parente, shout out dyan.
Edson. Oh, yan sa mga lahat ng kababayan nating Bohol. Shout out, good morning.
From ano, Ubay Bohol.
Ubay Bohol. Oh, Ubay Bohol. Salamat, salamat, salamat. Thank you.